Guys, yung ating source, yan. Diretso ko po sa window guys para gigabit yung ating supply. Yan po yung ating cable. Yan. Diretso na sa board guys. Yan. Ating galing PLDT. Yan. Linawan natin. Yan guys. Yan yung ating Orange PI 03. Yan. So, ito yung ating setup guys. Naka USB LAN lang. Yan yung USB LAN niya. Papuntang, ayan, papuntang Ruijie. Yan po si Ruijie guys. Yung kaninang siniset natin. So yung ating setup, ganun lang ka basic setup na ito guys. Ganun lang yung mga setup ko kasi. Dahil pag hindi basic yung ating setup, eh magulo yung maraming wiring doon sa loob. At saka ang pinaka-purpose natin guys is madaling i-troubleshoot. Kahit sa bumibili ng ating piso wifi is madaling i-troubleshoot dahil konti lang yung wirings. Ayun guys, yung wirings ko. Yan, galing sa coin slot. Yan. So ayan. So dito sa buck converter. Yan. Yung power supply niya, positive at saka negative, dito na buck converter. Tapos dito guys, yung power supply niya 12 volt, 12 volt, 2 ampere. Yan po guys. Power supply po ito ng CCTV. Ayan. Ayan, dito ng buck converter. Tapos dito guys, yung Orange Pi PC, dahil yung ating yung kanyang power supply is naka type C. So kung dito natin kukuhanin, mas lalong magulo yung ating wiring. Kaya ang ginawa ko guys, galing sa buck converter ito. Ito, galing dito sa buck converter. Ay dito ko na dito sa kanyang positive at negative. Ito sa kanyang pin 4 at saka pin 6. Yan guys. Yung wiring natin yan. Saka orange at saka dilaw. Yan. Saka dito naman niya guys, yung orange, isang orange. Depende kasi sa inyo guys kung anong wiring. Sa akin ito yung aking nagamit. Dito naman yung pin 3. Yung pag maghulog tayo, dito siya magki-credit galing dito sa coin slot guys. Yan, coin slot.
Dito yung kulay white sa gitna ng wiring. Yan, tatlo lang kasi yung wiring guys sa gitna. Dito yung counter niya. Diretso ng pin 3. Tsaka ito guys sa pin 9. Ayan, pin 9. Ay ground po yan. Diretso naman dito sa buck converter. Ganun ang ating setup. So pagkagaling dito guys, dito sa queen slot yung kulay puti niya, yung wire. Diretso ng pin 3. So naglagay ako dito ng diode. Diode na kasi ang diode guys is one way lang yung daloy ng kanyang kuryente. So ayan, naglagay ako para hindi mo balik yung ating kuryente guys. Dahil pag once nga nagbalik yung ating kuryente, nagloko dito guys, tapos na meron tayong ground, yan, pwede itong masira guys. Maaaring masira ang board or maaaring masira yung pin 3. So hassle na natin kung masisira guys dahil lilipat naman tayo ng ibang pin. Yan po yung Orange PI 03 guys. At saka yung OS niya is Wi-Fi 5 soft. Yan po. So gigabit po ito. Gigabit yung ating board, yung LAN niya. Yan guys, nakikita nyo, tanggalin natin yung ilaw. Ayan guys, yan. Yan kung nakikita nyo guys, isa lang yung umiilaw niya guys, yung ganun talaga kasi yung Orange PI 0 guys. Yan, isa lang yung umiilaw niya. Pag gigabit, ibig sabihin lagpas ng 200 Mbps yung ating internet. Kulay green yung umiilaw niya. Pero kung yung internet nyo guys is hindi lagpas ang 100, ang kanyang ilaw is kulay orange. O ganun po yung ating Orange PI 03. Yan guys. Ayan. So yan lang po yung ating wiring. Naka USB LAN. Yung ating setup nga gamit yung Ruijie. So di-deploy na natin ito guys sa susunod na mga araw, pero hindi Ruijie yung ating gagamitin na antenna. Bale yung Ruijie ay sample lang ito dito sa bahay na gigabit once ito ay gagamitin ninyo. Ayan, try natin, subukan natin mag-connect guys. Laptop yung connect natin. Yan. Ang atin pong Atin pong laptop ay yan yung ating dashboard. Yan, lakihan natin. O, ayan. Dito guys, sa ating bandwidth ay nilagay ko 600 yung ating window. Ayan. Ayan, connect tayo dito sa ginawa nating Piso Wi-Fi 2 sa 5G. Ayan, nakailaw pala. Ayan guys. Dito tayo sa 5G guys. Yan, connect tayo sa 5G. Oh, ito yung ating ginagamit na OS. Ayan. So, hintayin lang natin. So, ayan guys. So, insert money na natin. Ayan, insert money. Pindutin natin yung insert money.
Welcome. Please insert coin. Thank you.
Yan. Ayan, connect. Pindutin natin dito yung connect. Ayan guys, ayan. Lumalabas po 600 Mbps po. Sinasagad natin. So, papakita ko sa inyo kung gigabit pala talaga yung ating Orange PI 03. Yan po guys, 600. So, which is nakakonect tayo sa, connected tayo sa Piso Wi-Fi 2. Yan, yung 5G ni Ruijie. Yan yung Ruijie. So, subukan natin guys mag-speed. Tapos yung ating USB LAN gigabit. Ayan. Gigabit lahat po ito guys. So ayan, speed na tayo. Try natin mag-speed. Ayan. Eh, bakit na-disconnect? Na-disconnect guys. Yan. Connected. At speed tayo. Tingnan natin kung makukuha yung 500 Mbps. Ayan guys. Yan. Yan po yung kuha ng ating antenna. Naka-wireless po siya. 5G. Ayan. Ayan, tingnan natin. Bakit hindi niya nasasagad yung ating, ayan, 5G po. Sa 5G po siya nakakonect. Ayan, 5G po siya nakakonect. So, speed natin ulit.
O ayan guys. Yan. Ayan. O yan lang po yung speed na nakukuha niya guys. Yan. So EP access point po ito guys. USB LAN yung gamit natin. Yan po yung speed na nakukuha niya galing sa ating board. Di ko lang guys na testing pa yung VLAN nito dahil wala tayong pambilan pa. Oh, so USB LAN. So sa sunod na video guys, papakita ko sa inyo kung naka-VLAN setup yung ating Orange Pi 03, kung talagang makuha ba niya yung, kasi yung nakalagay kasi guys is gigabit siya is 1000 Mbps yung capacity niya. So dito sa ating testing is yan. Ayan is 200 lang po. 200 yung download niya na which na reach naman yung 200 Mbps. Yan, hanggang ganun lang yung speed niya. Yan, 200 lang speed niya. Pero sulit nito guys, dahil plagay na natin doon sa area ninyo. Doon sa area nyo is kahit na kayo USB LAN, tapos malakas yung inyong internet. Oh guys, oh, ganun kalakas si Ruijie. Ayan. Oh, yun yung update ko sa inyo guys sa Ruijie. So sa susunod na video guys is gawa tayo ng VLAN setup sa ibang device na hindi naman Ruijie. Tapos Orange Pi PC yung Orange Pi 03 yung ating board. Ayan guys. So yan lang po guys. Yan po yung ating setup. Yan. Yan yung ating window Ruijie. Yan po guys. Yan. Window natin. So ulitin ko guys para Maging malinaw po sa inyo. Ito po yung setup natin guys. Hindi ko na na-video yung ating paggawa nito dahil mahirap pong i-video guys. So ito, explain ko na lang yung sa mga gustong gumagawa, sa mga umpisa pa lang gumawa ng bindo. Yan po yung setup natin. Galing sa power supply. Ito, power supply ito guys. Galing po dito, papunta ng power supply ng 12 volt. Tapos sa 220 galing kuryente, punta ng power supply na 12 volt. Papunta naman dito sa buck converter. Tapos dito sa buck converter, yung wiring niya, ganun. Yan. Yung kanyang ilaw, wala nang relay guys. Hindi ko na nilagyan ng relay dahil madalas ang relay ay nasisira. Pero hindi naman lahat. Pero madalas kasi guys, encounter ko dati. Kaya hindi ako nagre-relay na. Simpleng setup lang ako. Tapos dito sa coin slot niya, yan, power supply dito, buck converter, dito ng coin slot para mag-power yung ating coin slot. Hindi po naka-power cut yung ating coin slot guys dahil wala tayong relay. Tapos dito guys sa 5 volt, yung out niya 5 volt, diretso na din sa ginawa nating power supply ni Orange PI 03. Yan. So dito sa pin 3, yan, ulitin ko, sa pin 3 galing sa ating counter dito sa coin slot guys. Tapos dito ground. Yun lang yung basic setup ko. Tapos dito USB LAN. Naka USB LAN lang po. Tapos ISP. Ganun lang po yung setup niya ninyo guys. Ganun lang po setup natin. Kung gagayahin nyo ito guys, ay siguradong makukuha po nyo dahil simple lang yung ating setup. Wala po tayong maraming mga wirings. Ganun lang po yung ating mga wirings. Okay, sa mga gustong gumawa ng bindo. Yan. Oh, yan lang po. Maraming salamat guys. Napahaba yung ating video.